So mga guys, nagbabalik na naman tayo sa ating video at ngayon maglalaro na naman tayo ng Granny Chapter 1 naman. So ngayon, eto na, upset na natin to. So let's go. Ayan si Granny. Siya lang. Ito yung tae niya. Charis. So, tingnan natin. Dahil sa sobrang galing natin, easy tayo. Tas, medium, syempre. And good luck. Let's go. Hindi natin alam kung makakatakas tayo dito. So, sana makatakas tayo. Day 1. Ayan. Wala pa rin pinagbago eh. Gantong-ganto pa rin eh. Wala bata ko. Car battery kagad. Wala. Wala. Ito. Uy! Yan, tago-tago. Nakatakas kagad tayo kay Granny. Yan. Wala. Yung baril. Dito natin lang. Oh, biglang lumabas yan dito. Dito guys. Ito. Ay, ito. Kukulong natin siya dito sa... Ayan, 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 ayan. Yan, pasok.
Titingnan natin. Ikukulong natin siya, guys. Tagal naman nun. Tagal naman. Ito na, ito na, ito na. Naglakikita ko na. Nandiyan na yung mga yakap-yapak niya. Ayan na. Ito na. Uy. Na. Yan.
Dapat masama pa kahit tinodo yung nog.
Yan.
Maalat yun!
Hindi ko nalalagyan ng asin.
Yan, haha. Amoy mo yan. Sing amoy yan ng van. Masuka ka dyan.
I see you.
Yan. 2 minutes. 2 minutes lang siya. 2 minutes. Go, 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 go. 2 minutes, 2 minutes. Ay. Napakasyong ako talaga. 2 minutes, 2 minutes na to. Kamros, tamros, tamros, tamros. Hey. Gusto ko magbasa, di ba? Laman lang kahit isa. Laman lang maganda dito. Ito. Ito.
Tori, anak. Tingnan mo yung hinahanap ko. Dating lesson plans ni Lola mo. Sabi oh.
Wala.
Huwag na lang po natin itong itago. Gusto ko po sanang basa-basahin. Namimiss ko po si Lola.
Yup.
Para ko na rin po siya kasama.
Dali.
Sobra ko na pong namimiss si Lola.
Pasok, pasok, pasok. Alam ko pupunta yan eh. Alam ko na ugali niya ni Granny.
Nag-usap na tayo.
Kailangan natin magpakatatag. At buhayin natin ang memories ng lola mo through her life lessons na binahagi niya sa atin. Okay?
Yes, Mommy. Pero ang hirap po kasi. Yung sana nandito lang po si Daddy.
Ay, sorry natin. Palapitin nga muna natin itong pangit na to.
Pero Mommy, ang sakit. Ayoko naman pong magalit. And I really, really
Tayo natin siya dito.
I hate Daddy for leaving us like this.
Tagal naman nun.
Nagagalit ako sa kanya kasi hindi man lang niya sinilip si Lola sa libing. Grabe naman siya, Mommy.
Ito na, ito na. Naririnig ko na. Uy, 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 uy. Aray! Nampas ako. Day 2 na na.
Alam mo ngayon, hindi ko na talaga alam kung anong mararamdaman ko kay Jordan eh.
Gusto kong yung, alam niyo na ba yung ano guys, yung cheat?
Ulit kami.
Tara, teka lang. Tagin natin siya. Buksan na natin to.
Alam ko yun, John. Alam ko yun. Pero kasi, bakit kailangan umabot sa ganito? Namatay si Mama.
Yan.
Si Kausa. Bakit? Bakit
Tayo natin. Nandito na yun. Ayun. Yun, ayun. Effective, effective. Pag kay Granny 1 lang talaga na effective. Pero pag sa iba, hindi. Yun, yun, yun. Di na yung makakagalaw dun. Bahala na siya dyan. Mananalo tayo dito. Kunin natin dun sa baba yung ano. Cutting cutter. Ha, deserve. Bawal yata. Ay, pwede pala. Dito.
Yes, kasi wala na tayong problema.
Hindi ko alam kung saan tayo makakatakas. Aray.
Natin sa mga gawain na
Ano ba yan eh?
Kasi ano kami, sabihin ko lang sana
Mamaya na nga. Dito muna tayo sa baba. Aha.
bayaran niya na eh. Pagdusahan niya to.
Wala, yun lang. Ito, ito, ito.
Tama. Sa
Bubuhayin ko na ngayon yung lola mo. Magantay lang tayo 1 minute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na yan. Hindi pa siya nagapang. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, ayun na. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Tagal naman nun. Kamusta ka, Granny? Okay ka lang? Ano na yata to? Yun! Ah, ito na. Oh my gulay! Okay ka lang, Lola? Lola, traidor nga yung anak mo, no? Pinalaki mo siya na maayos. Ay, hindi mo pala siya anak. Ito yung biyenan. Nanay to ni Slendrina eh, oh. No, traidor yung ano. Yung ano. Lola pala to ni Slendrina. Eh di, traidor nga yung anak mo, Lola. Oh, inatake na si Lola. Lola, ba't ka inatake? Salamat sa spider key. Ayan, yung nanay mo namatay na. Deserve. Pangit mo, bahala ka dyan. Tara na. Ito na.
Ouch! Walang sakit. Uy. Basa. Ano may gagamba? Number 1. Ouch. Saan ba makukuha yung car key? Ay, kunin ko na nga pala yung part. Di ba? So, gawa ko part.